Bagsak presyo talaga dito kabayan. Chat ako sa iyo number mo na ito available ako.
Oh, ayan.
Maraming discount dito. Libreng Divisoria.
Tadang!
From Saudi.
Ayan, nandito ako kay Samir, si Sadiq na napakabait dito sa Demas Gold.
Ha? Mabait lang, welcome to you. Yes!
Puntahan niyo siya. Ayan mga kababayan.
Punta kami dito, Batha Gate 7, Villaggio Mall, Kaliwa.
Kasi, ayan.
Nesto, near Nesto, Hypermarket side.
Brother, 1.33 grams.
Demas Gold. Oo, dito sa Villaggio Mall, guys.
1.43.
1 point?
8.
Oo, kasi napanood ko siya kay
Ito.
1.8
Uragon.
Oo.
grams.
Ayan.
Yes, 18 karat.
Ang galing niya magtagalog. Kaya kung gusto niyong ano, may makatanungan kayo,
So, mahal mo na siya.
7.5 inches,
kayang-kaya niya sagutin kasi marunong siya magtagalog.
Opo.
Oh, so ayan, ito yung mga set niya na oh.
Salamat po. Ito, ito presyo, 630 lang ito.
Meron ng hikaw, singsing,
How much the
680, di ba?
kwintas, oh, di ba?
Oo, 680.
799 lang, 599, 499.
Pero 630 ako.
O ayan.
Oo, na mas marunong ng benta eh. Hindi wow, sabi ng babae eh.
Pwede niyo pang regalo.
Naila ko sa Yeah.
Ayan, si Samir.
Picturean ko lang, brother, ha?
Ayan, Samir, shout out.
Ah, the vlog, that's in discount.
Vlog? Sure?
Nagba-vlog siya.
Yes.
Yes, nice meet you po.
You do vlog.
Oh, ayan, meron siyang calling card na binigay.
Ito nang number mo na, baliktad ng Facebook account mo.
Ah, ah, ayan.
Samir Binoy.
Ayan.
Ako Binoy talaga. Ginto ng bata, ginto ng benta, Binoy. Another walang ginto trabaho, kabigan lang.
Oh, ayan.
You will become viral and
Oh, ayan siya. Mas makikilala niyo pa siya.
Yes. Bait ako siya, eh, di ba? Hawak mo ng card mo.
Ayan. Thank you.
Salamat po. Oo, mayroon na promo doon.
Ayan siya guys. Di ba ang galing magtagalog?
Tignan mo na stand. Tignan mo stand. Puro mo lang sa likod.
Oh, ayan.
Ganun.
Saan ang likod mo? Samir, how many grams again this one?
Pwede utang.
Ala, eh, ito pa oh. 240.
Hindi mo alam, tanggalin mo na ito.
Tapos 160.
Ano yan? Kwintas yan?
Necklace 18K 199. Necklace 18K 299.
Pwede na yan.
Oh, di ba? Oh, ayan. Basta pumunta na lang kayo dito. Hanapin niyo si Samir. Kung wala man.
Sa women show mo, shop, shop, shop.
Ito daw yung daman.
Oo.
Maraming branch Dimas. Dito lang maliit.
Ito, sabi niya, Dimas, pakita ko raw.
Kaliwa.
Dito kayo sa Demas Gold.
Tomorrow more Filipino will come here.
Anong pangalan ng vlog mo, brother?
Yes, maraming pupunta dito.
I-vlog mo daw, i-add mo.
Follow ka niya.
Follow ka niya.
Anong vlog mo?
Jewel TV.
Jewel TV.
Jewel TV.
Jeweltv. O sige.
Nag-ano yung lalamunan ko, Jewel TV.
Jewel TV.
Okay, fine.
Oh, ayan.
Say shoutout kila ate.
Shout
Oh, shoutout
Hi.
out.
sa'yo te, taga saan ka?
Shout out sa inyo sa Pilipinas.
Shout out sa Edward.
Sa imo.
Ayan, saan sa Pinas? Ay Cavite?
Dagupan. La.
Imus? Ay sorry, Dagupan?
Sisa ka.
Taguk eh, eh.
Dagupan siya.
Ah, Bangos Festival. Punta kayo
Ako taga Davao.
Ay oo, nagpigar-pigar ang na-miss ko doon sa Dagupan.
doon. Oo, pigar-pigar. Bangos Festival sa April ah, ano 31.
Oo, ang saya nga dun.
Masaya doon.
Kasi 'pag lalo 'pag season 'di ba, may Tinday Labi, ang
Yes, sir.
Eh, Oo, Tinday Labi.
saya-saya may banda-banda pa doon.
Mm. Oo,
So that is really
Kasi nag-work ako dun dati.
nag-ano na kid.
2.9.
Oo, kahit sa Bangus Festival, ang daming kwan doon.
To.
Yes, so
Ang daming
How much po?
shoutout po sa lahat ng
Shout out.
Dito sa Totolin mo.
taga-Index Salon diyan sa Dagupan Branch.
Ito Batangas.
Ay, Batangas.
Oh, ayan si ate.
Ay.
Oh, ate, shoutout sa'yo, saan ka daw?
Yan.
Tuwipik sa
Kaya
Oh, paano pag
niya.
Zamboanga yan.
naputol?
Saan,
Hindi.
Hindi, on may
Zamboanga?
Taga Davao ako.
Ay, Davao man siya uy.
Davao. Davao.
Duterte ako.
Duterte.
Ayan, shoutout po sa lahat ng taga
Duterte rin kami.
Mag-asawa dyan sa Davao.
Ayaw, miskila.
Davao.
Ada bak so pag mo ng protein mo, isa.
Oh, ayan. Super ano talaga si Sameer.
Paano Samir pag naputol?
Ito bago, ito
Mm.
Kaya
batol isa.
Naputol na agad, di pa nagamit,
pumunta na kayo dito.
Iya, wag na. Gusto
Mm.
putol na.
ko ibabalitan ng ibang
Dito lang sa taas ng ano.
Ah, ito yung kasama niya, oh, ang gwapo rin, oh. What's your name?
Oo.
Muhammad.
Mahamudi.
Ay, Amudi, Amudi.
Yes. Uh, sisay mo. Hindi mo kita iba.
Ayan. Nahiya siya, mm.
Ako, delikado pala itong maputol, di.
Nahiya
Oo.
Ito, ito okay lang.
siya.
Ito hindi. Ito, ito.
Oh, anyway, dito na kami.
Hindi naman. Hindi ito mapuputol.
Yes po.
Sameer, thank you.
Okay po.
Oh, ayan ha, puntahan niyo na si Sameer dito sa Bellagio Mall.
Punta ka dito, inshallah. Bagsak.
What's the number?
Kaliwa. Gate 7. Gate 7 kaliwa.
Gate 7, kaliwa, ayan.
Kaliwa. O, malitang sa kabila.
Yan, everyday lagi ka nandito,
Dito, ito malaki ito.
Abi, di lagi nandito talaga.
araw-araw?
Chat ako sa iyo number mo na ito available ako.
Oo. Oh, ayan.
Maraming discount dito. Bagsak pa rin talaga dito, kabayan.
Bigat.
<laughs> Bagsak daw talaga
Ay, ay,
Yes, basok dito talaga.
dito. Oh, ayan ha, narinig niyo.
Libreng Divisoria. Sambo-sambo lang, isang ginto-ginto lang.
'Di ba ang galing niya? Ang galing-galing niya para talaga nasa Divisoria Baclaran.
Eh, ano bakla? Ano bakla? Grabe.
1,000.
Hindi.
Magkano?
18 reals di.
Oh, ayan, oh, sige na.
18 ilang ito, di ba?
Ah, peso.
Dito lang yan sa Demas Gold.
Ah, special ang design dito.
Yeah, yeah, okey.
Tapos na, tapos na. Okay, sa'yo.
Okey, so thank you for watching guys.
Bye-bye.
Bye-bye.